Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na mayroong mga bata na kaysa maglaro sa mga lansangan?
Oh no!
Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na mayroong mga bata na kaysa maglaro sa mga lansangan o di kaya mag-aral sa mga eskwelahan ay kasalukuyang nabubulok sila sa loob ng kulungan? Kaya mula sa batang pinlanong patayin ang kanyang kapatid dahil sa impluwensya ng kanyang jowa, hanggang sa dalawang batang nakapatay mismo dahil sa maling akala, ay ito ang sampung pinakamapanganib na batang kasalukuyang nabubulok sa kulungan. At kung handa ka nang makilala sila ay simulan na natin. Number ten, Roxana Sikorsky. Ang pinakaunang batang kriminal na pag-uusapan natin sa ating listahan ay si Roxana Sikorsky, na nakasuhan noong siya ay labing pitong taong gulang pa lamang. Sa kadahilanang noong buwan ng Oktubre taong twenty fourteen, habang labing limang taong gulang pa lamang si Roxana, ay nagising siya isang gabi dahil sa bigla na lang daw niyang naisipan na patayin ang kanyang nakababatang kapatid. Na mabuti na lamang at hindi niya matagumpay na nagawa dulot na napigilan siya ng kanyang mga magulang, na agad din naman siyang kinasuhan. Kahit na gusto ng mga ito na managot si Roxana, ay nagbigay mensahe naman ng kanyang ina na si Lauren Sikorsky na ang marahas na pagpaparusa sa kanyang anak ay mas lalo lamang makakatulong dito para mas piliin ni Roxana na gumawa ulit ng masama, na sinang-ayunan ng adoptive father niya. Pero hindi lamang si Roxana ang sangkot sa kanyang naging kaso. Dulot na napag-alaman ng lahat na tinulungan at sinuportahan din ng dalaga ng higit ng mas matandang karelasyon nito na siyang hinatulan ng hukuman ng habang buhay na pagkakakulong sa kaso ng seven counts of murder. Habang si Roxana hindi rin naman nakatakas sa parusa, kung saan sampu hanggang dalawampung taon ang hatol sa kanya. Nasa tingin nila ay sapat na para tuluyang bumago sa kanya. Number nine, Antonia Barbio. Si Antonia Barbio ay isa sa dalawang batang sangkot sa pagkamatay ng isang matandang babae na nabigyang hustisya sa loob ng Sheboygan County Courtroom sa Wisconsin ng bansang Amerika, kung saan inilantad ang kaso nila, kung saan ayon sa salaysay ng bawat isa ay naganap ang pangyayari noong buwan ng Setyembre taong twenty twelve, kung saan pinasok ng dalawa ang bahay ng pitungput walong taong gulang na si Barbara Olson, na lola sa tuhod pa mismo ni Antonio. Ayon pa sa kanila ay gumamit sila ng martilyo at hatchet para patayin ang ginang, na kahit pa sinang-ayunan na ginawa nga talaga ni Antonio. Pero ayon sa kanya ay hindi niya raw ito ginisto, kung saan nagawa niya lamang ito dahil sa kanyang problema sa kanyang kaisipan na nagtulak sa kanya para magawa ang krimen, na hindi sinang-ayunan ng hukuman. Dulot na habang nangyayari ang pagsasalaysay ni Antonio, ay kapansin-pansing wala siyang ipinapakitang pagsisisi noon sa kanyang mukha, na nagtuturo na wala talaga siyang pake sa sinapit ng kanyang lola. Ayon naman sa defense lawyer ni Antonio ay nakaranas daw ng trauma ang binata noong ito ay sampung taong gulang pa lamang, na maaaring naging dahilan kung bakit niya nagawa ang krimen. Nasaksamang palad ay hindi naging sapat para sa mata ng hukuman na nagpatuloy na hatulan ng habang buhay na pagkakakulong si Antonio, na meron lamang pag-asang makalaya matapos ang tatlumpu't anim na taon sa kulungan, na kung sakaling mabibigay naman sa kanya, ay asahan na raw natin na sa taong twenty forty-eight pa siya muling makakalaya. Number eight, Jessica Caroline. Si Jessica Caroline ay labing pitong taong gulang pa lamang noong nasangkot siya sa insidente na naging dahilan sa pagkamatay ng dalawang tao, kung saan nabunggo kasi ni Jessica ang kanyang kotse sa Wyoming Medical Center habang nagmamaneho siya sa eastbound on second Street na malapit sa nasabing ospital. Nangyari ang insidente dahil sa lumampas sa tinatahak nitong kalsada ang sasakyan ni Jessica na nagdulot para tumama ito sa ospital at mapatay sina Brandon Avery at Amanda Strickland na noon ay parehong dalawamput pitong taong gulang pa lamang. Pero hindi raw isang simpleng aksidente ang dahilan ng insidenteng ito. Dulot na natagpuan ng mga pulisya ang air duster sa loob ng sasakyan ni Jessica na maaaring magturo na nakadroga at wala sa matinong pag-iisip ang dalaga noong siya ay nagmamaneho, na mas lalo lamang napatunayan noong matuklasan na umaabot ang bilis ng takbo ng kanyang pagmamaneho sa seventy-six miles per hour, na mas nagpataas ng posibilidad na makapagdulot siya ng pinsala. Dagdag pa rito ay natuklasang hindi din naka-seatbelt ang dalaga, na kalaunan na naging dahilan para hatulan siya ng hukuman ng labing dalawa hanggang labing anim na taon sa loob ng kulungan, na sinasabing mababa lamang dulot na minor pa lamang ang dalaga at nakitang nagsisisi naman talaga ito sa kanyang ginawa. Number seven. Beaver Brothers. Taong twenty fifteen sa Broken Arrow, Oklahoma ay nasangkot sa krimen ang pamilyang Beaver na naging dahilan para mamatay ang lima nitong miyembro, kung saan dalawang batang babae lamang ang nakasurvive sa trahedyang ikinaharap ng kanilang pamilya na naging susi para mabigyan sila ng hustisya. Dulot na ayon sa salaysay ng dalawang batang babae ay ang kanilang dalawang kuya na si Robert at Michael ang salarin sa sinapit ng kanilang pamilya, na talaga namang gumulat sa lahat, dulot na sa murang edad ng dalawa kung saan si Robert ay labing walong taong gulang pa lamang habang si Michael naman ay labing anim ay hindi nila inaasahang magagawa nila ang pagpatay sa kanilang buong pamilya.
Pero nang mahuli ang dalawa ay agad itong umamin sa kanilang ginawang krimen, kung saan ginawa daw nila ito para maging sikat silang serial killer na matagal na nilang pinapangarap, na kalaunan ay naging dahilan para masentensyahan sila ng habang buhay na pagkakakulong noong two thousand seventeen. Makikita sa mga larawang nakuhanan noong nasa hukuman ng dalawa ang kanilang itsura na hindi makikitaan ng kahit na anong pagsisisi, kung saan nagagawa pa nga nilang ngumiti na nagpapakita lamang kung gaanong wala silang pake sa sinapit ng kanilang pamilya. Number six. Sierra Halseth. Si Sierra Halseth ay isang labing-anim na taong gulang na dalaga na nagawang patayin ang kanyang ama kasama ang tulong ng jowa niya na si Aaron Guerrero na labing walong taong gulang pa lamang, kung saan sa pinagsamang pagtutulungan ng dalawa ay hindi nakatakataka pang isipin na hindi na nagawa pang manlaban ng ama ng dalaga na si Daniel Halseth na kanilang napiling maging biktima noong buwan ng Abril taong twenty twenty-one. Dahil sa napatunayan na sila talaga ang gumawa ng krimen, na kanila din namang inamin ay sinentensya ng habang buhay na pagkakakulong ang magkarelasyon na si Sierra at Aaron, na mayroon lamang posibilidad na makalaya matapos ang dalawamput dalawang taon sa loob ng kulungan, na tila ba hindi naging malaking problema para sa dalaga. Dulot na habang hinahatulan sila sa kulungan ay makikitang tila ba wala itong pake sa nasa paligid niya, habang ang kanyang karelasyon naman ay tila ba napupuno na ng pagsisisi ang muka sa kanilang nagawa. Number five. Philip Chism. Alam mo ba na mayroong isang labing apat na taong gulang na binata sa Amerika na nakayanan ng pumatay ng isang tao? Ito ay si Philip Chism na nagawang patayin si Colleen Ritzer na naging teacher niya sa Denver High School. Na kahit pa sinabing nagawa lamang ng binata dahil sa kanyang problema sa pag-iisip, ay hindi ito pinaniwalaan ng judge na si David Lowy na patuloy pa rin hinatulan ng apat na pung taon sa kulungan si Philip na posible lamang magparol after twenty-five years. Sa loob ng hukuman ay makikita mo raw ang pag-iyak ng nanay ni Philip na si Diane, na labis ang paghingi ng tawad sa pamilyang Ritzer na nabiktima ng kanyang anak na kahit pa sinentensya ng apat na dekada sa loob ng kulungan ay makikitang tila ba walang emosyon na pinapakita sa kanyang mukha. Nagpapakita lamang na hindi ito nagsisisi sa krimen kanyang ginawa. Number three. James Fairweather. Si James Fairweather ay isang binatang merong kakaibang pangarap na paniguradong hindi aakalain ng marami sa atin na posible pala. Sa kadahilan ng pangarap daw nitong maging isang sikat na serial killer na siyang makikita sa nagawa niya para mahatulan ng sentensya ng dalawamput pitong taon sa kulungan.
Dulot na dalawang tao na ang napatay ni James, kung saan ang una rito ay si James Attfield na napatay niya noong ikadalawamput apat ng buwan ng Marso taong two thousand fourteen, kung saan nagtamo ito ng pinsala sa kanyang utak na kalaunan ay nagdulot ng kanyang kamatayan. Ang pangalawang pagpatay na ginawa ni James ay nagawa niya tatlong buwan matapos ang pag-atake niya sa una niyang biktima, kung saan sa pagkakataong ito ay si Nahid Almani naman, na tatlumput isang taong gulang na estudyante sa University of Essex ang kanyang biniktima, na dumagdag sa kasisimula pa lamang noong listahan ng napatay na tao ng binata, na naputol lamang noong mahuli siya taong twenty fifteen habang naghahanda sa pag-atake sa kanyang pangatlo na sanang biktima, na mabuti na lamang at hindi niya tuluyang nagawa. Number three. Nehemiah Grego. Ang susunod sa ating listahan ay si Nehemiah Grego, na noong labing limang taong gulang pa lamang ito ay nasangkot na sa krimen sa kaugnay na pagkamatay ng ilang tao. Dulot na nagawa niyang patayin ang kanyang sariling magulang at tatlong nakababatang kapatid noong buwan ng Oktubre taong twenty fifteen. Dahil sa mga panahong ito ay minor pa si Nehemiah, ay tuluyan lang siyang nakasuhan taong twenty nineteen noong naging adult na talaga ang binata, kung saan ayon sa kanyang salaysay ay nagawa niya lamang patayin ang kanyang pamilya dahil sa galit niya sa kanyang ina. Isang daan at dalawampung taon na pagkakakulong naman ang naging sentensya kay Nehemiah ng hukuman, kung saan dahil sa lampas anim na taon na siya noon na nakakulong, ay tatlumpung taon na lamang ang kailangan niyang hintayin para magkaroon ng parol na posibleng magbigay sa kanya ng tsansa na makalaya, na mukhang hindi raw makukuha ng binata. Dulot na noong sentensyahan siya ng hukuman, ay makikitang walang bahid ng lungkot siyang ipinapakita sa kanyang muka, na maaaring nagpapatunay na hindi niya naman talaga pinagsisisihan ang kanyang ginawa. Number two. T J Lane. Si T J Lane ay dating estudyante ng Chardon National High School na noong labing pitong taong gulang pa lamang ay naging lugar din kung saan niya nagawa ang kanyang karumal-dumal na pinaplano, kung saan ikadalawamput pito ng buwan ng Pebrero ay nagawang magdala ng pistol ni T J sa kanilang eskwelahan na siyang naging dahilan sa pagkamatay ng kanyang tatlong kaeskwela na sina Demetrius Yulin, Russell King at Daniel Parmertor, habang tatlo din naman ang napinsala dahil sa kanyang ginawa, kung saan ang isa pa nga rito ay naparalisado habang nasa harap ng hukuman ay wala raw pinapakitang pagsisisi si T J sa kanyang muka, kung saan nagawa pa nga raw nitong magsuot ng puting t-shirt na merong nakasulat na killer, na ginawa raw ng binata para asarin ang pamilya ng kanyang mga naging biktima, na nagawa pa nitong ngitian at tawanan habang siya ay sinesentensyahan.
Three life sentences naman ang naging desisyon ng hukuman na parusa kay T J Lane na dahil walang pag-asa ng parol ay paniguradong hindi na rin makakalabas pa ng kulungan ng binata. Na ayon sa iba ay mainam lamang para hindi na ito makahanap pa ng pwedeng maidagdag sa listahan ng kanyang mga naging biktima. Bago tayo magpatuloy sa unahan ng ating listahan ay gusto ko munang makita mo ang larawan na ito na nagpapakita kay Esther na karakter sa pelikulang Orphan, kung saan kahit pa mukhang bata pa siya ay hindi raw dapat magpalinlang dito.
At kung ako naman mag-aasawa, ang pipiliin ko, pipiliin ko, anak.
Dulot na matanda na talaga si Esther na hindi lamang makikita sa kanyang itsura dahil sa kondisyon ng kanyang katawan na nagdudulot para magkaroon siya ng inosenteng itsura na ginagamit niya para maghanap ng mga taong pwede niyang maging biktima.
Enjoy the meaty goodness of Pure Foods Luncheon Meat. Now in easy open square cans.
Feels like a dream, feels like magic.